No, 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 no.
Lonely hurts so bad.
Grabe kabarato ang kalabasa. Luoy kayo ang nananom. Ang Wangyu Farm. Kani ba?
No.
Dugay dumot ang trabaho ani ba? Awa guys ha. Oh, hustisya mo kinanglan. Awa yung mga kalabasa niya agi oh. Oh, kani. Reject na ni kay tungod sa kabarato. Kamo na mga traders ba? Ayaw po ingon na pag mopalit mo sa kalabasa mga tinanom sa mga farmers, halos inyo pong pangayoon. Bayad sa haol. Amo ah.
Kwentang sa
Mahal pa. Ang mga driver, grabe ka paparesyo ng mga driver sa habal-habal.
harvester pa.
Harvester pa, mga harvester, may gani mga harvester mo dito, tawa oh. Mga harvester, mga bata na lang kay kung mga tigulang atong harveston. Grabe ba ka presyo pod. Di na mo sugot tag three hundred ang bayad, tag nilibo man pod. Na kami ani tag pila naman ang kilo ani, tag ten. Sa una tag dos karon tag ten, sabi tag twenty ni. Oh. Kita mo ani mga ka-farmers oh, mga boss. Oh, wa na. Wa na gid eh. Say maayo ani mag magbidignit lang mag magbidignit lang kalabasa oh. Ang utok sa mga trader sama sa kalabasa wa na sunod oh. Oh. Huyang na. Naman. Nahangol sa kwarta, linti na kwarta na. Oh, oh, awan lang panigbason eh kay syempre reject na nagi pa. Panigbason na lang ni oh. Puros na hangin ang sulod sa utok sa mga to mga traders na mamalitay. Ang gipangita naman diri hustisya para sa masa.
Asa na hustisya, kasuhin ang umalit.
Kani oh. Dako kayo ni. Narmi apil ba ni din na?
Wa na, wa na. Wa, apila na na.
<laughs> Ha?
Apila na, daot na mo.
Reject ni?
Oo.
Oh, mga dagko kayo. Di man ni kuan, di naman ni kalabasa, pumpkin naman siguro ni pumpkin. Itong tawag pumpkins. Pangkot. <laughs> Oh, ano oh? Wa na oh. Oh, wa na. Padadtaron na nato ni kay mura magyapon.
Buhaton na lang organic fertilizer.
Manghaol mo gyapon tay, bahog sa baboy ni. Usa kisa may mga baboy dia. Oh, dai diri ah. Daghan pa yung mga kuan diri ah. Mga boss na wala na harvest kay tungod kato na time grabe ka barato ang kumprada. Tanawa diri ah, daghay na nga kuan diri ah, nga daot gyapon kay tungod. Alanganin kani goods pa ni.
Oh. Na diri nabtan sa panahon oh. Wa ka move on di. Patay na. Okay.
Wangyo nag-deliver og kalabasa permanente on.
Oh. Wa na.
Way pulos nga bata.
Wa na, nalabasa ta ni. So kamo na mga traders na mamalitay kalabasa or bisan sang gulay, ayaw po ninyo halos pangayo na po ang presyo, tanaw po taon ninyo ang kuan.
Di kay mo istorya ko.
Hago sa tawag ang gasto ba?
Istorya ang kwan.
Saan na lang taon ni. Oh, napa diri oh, daot na tanan.
Di kay mo istorya. Ay explanation ang gamit sa kalabasa.
Oh. Wa na. So mo na atong ikuan na I hope mapansin ni sa atong mga igsuon na mga farmers. Ako diri daghan pa kay daot oh. Ano may nga daot naman ni, nabta naman ni, na overage naman ni. Oh. Diri grabe ka daghan diri oh. Oh, wa na. Na oh. Harveston baka nimo ni kung wa na. Oh, wa na patay na nga punuan, wa na service oh. Wala man di mahalin ni. Daghan pa diri oh. Di mahalin ni. Oh. May ani maggata tanig kuan, kalabasa tanan. Oh.
Dadere ako na po mo istorya.
Mm. Wala na. Oh, hustisya mo kinahanglan mga farmers, kinahanglan. Dili halos pangano pangayo ng presyo kinahanglan. Kabuhi-buhi pod ba? Nga daot na gyud taon ni, wala halin. Niagi harvest. Hmm. Ay kuan riya ba yo, reject ko. Sus. Ya nga ni. Hmm. Mail ni madala pa. Hmm. Sus, sa naghanag. Daot sa init. Tuwara. Hmm. Diyan nga pusla na tanan. Oh. Uhay, kasayang. Sus. Grabe kaluluoy ang mga farmers, mga boss, no? Yun. Pagpalit ani, halos pangayo na lang pod ang presyo. So, mura to, mga boss.